Guys! Guys! Ano pala?
Salamat po. Napakadami naman pasalubong ni na Ma'am Joy.
Thank you po.
Happy birthday ulit kay Bobby.
Thank you po for coming.
Hello po, good morning po sa inyo lahat. Bali ngayon po ay celebration po ng birthday po ni Bobby. Ayan, at kami po ngayon ay papunta po sa Nakar. Nandito po si Dodotski. Ako may bibigay, Dodot. Ito ay galing sa Balikbayan Box. Tingnan mo.
Alam ko kasya sa iyo.
Sigurado, ayan, kasya ayan kay Dodot. Magaganda ayan.
Ah, baka ito na may O A.
<laughs>
Kasya rin.
O A naman sa laki, oo.
Ah. Ayan, yan ang dalhin mo, bihisan.
O A naman sa laki.
Yan ang nagugustuhan ng Tito Ayan, kaya maliit na. <laughs> Maliit na ng Tito Ayan.
<laughs> Nagugustuhan Tito Kagwapo. Ayan.
Ito ah, pang pula. Pwede mo suotin. Paglalangoy.
Suotin mo na yung isa. Yan ay galing kay Ma'am Gloria.
Ano pala yun? Kala ko isang dilaw.
Dodotski. Galing kay Ma'am Gloria.
Eh, thank you po.
Ayan, nakaligo na po si Dodotski at saktong-sakto sa iyo, honey. Ay, tanggalin mo yung ano ah.
Yung, ah,
<laughs> Tanggalin mo.
hindi nakita.
Ayan. Thank you po ulit, Ma'am Gloria. Saktong-sakto po kay Dodotski. Ayan guys, bali meron po ditong dalawang alimango. Ito po ay parehas babae. Ayan po at bali pinlastic ko na po yung alimango. Teo! Ayan po at kami on the way na. Papunta na po sa birthday yan. Bali, swimming po kami ngayon. Outing. Teo, mahal. Si Teo po'y kagigising. Abo, nakaway. <laughs> Kagigising po si Teo. Hindi pa napapalitan ng damit. Mamaya na lang po. Ah. Ayan po si Bossing. Ah, Bossing. Si Dodotski. Si Milot po ang ating driver for today's video.
Walang didi si Tio.
Nagpakalong na po si Teo. Kami naman po ay malapit na. Mamaya, bababa na tayo. Bababa na. Kami po'y pumasok na. Hanggang dito sa loob.
Hindi ari diret, hindi makakalabas ka, hindi makakapunta ito.
Ay, baon sila. Oo.
Bukas.
Andito na po kami. Ipapark lang po ni Milot yung sasakyan. Wow, ganda naman pala dito. Nag-uumpisa na po ang ano ah, ang Bible study.
Sapagkat tunay nga po na napaka dakilang Diyos, salamat po sapagkat sinabi mo, ang sino mang nalulumbay, kami ay makilumbay. At ang sino mang nagagalak, kami po ay makigalak. Sa oras pong ito, nagpapasalamat po kami sa bawat isa na dumako at nakinig ng iyong salita.
Medyo. So, kanta po tayo ng happy birthday and one, two, three, go! Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time. Maligayang bati sa iyong pagsilang.
Maligaya, maligaya, maligayang bati.
Maligaya. Okay, sabay-sabay po tayo. Happy birthday, Thomas Anderson. One, two, three, go!
Happy birthday, Thomas Anderson!
Si Mami Janet po ang mag-wish para kay ano, oh, Mami ko na lang.
Bobby!
Mami Janet ang mag-wish for...
Wala siya. Wow, galing niya.
Palakpakan po, palakpakan po. Madali ang photo lamang po ito ano dahil syempre bata pa si si Bobby, hindi pa po niya kumbaga alam ko sino yung mga naririto ngayong birthday niya, kaya pag siya ay naging uh, binata, nababalikan niya yung uh, masayang uh, oo.
Picture taking muna po.
Bobby! Bobby!
Bobby! Kakain na, Bobby!
O, si Ma'am Joy po and Sir Mar. Salamat po, Pastor.
Okay, salamat po.
Wow, nandito po pala si, si Ma'am Joy at Sir Mar.
Kaya mo lang, okay lang.
O, next na nanay at tatay.
Bumiyahe pa, galing Tagaytay.
Pila na agad para mabilis.
Okay po.
Bobby! Bobby, Bobby, there!
O, nanay, tatay, ready?
Isa pa po. One, two, three.
Bilis.
Okay, kay Bobby.
Nanay, tatay.
Salamat po. Palakpakan Sir Mar and Ma'am, ano, Ma'am Joy from Cavite. O.
Hi, there!
Nanay and tatay.
Bobby!
Mami!
Hi.
Oh, Ate Nel's family. Dudot, Dudot.
Okay po, one, two, three. Isa pa po. One, two, three. Meron pong ice cream pa from Tita C.
Oh, Ninong, Ninong.
Thank you po. At ito po yung handa.
Iya, pagkatapos dito, pagkatapos dito, ha, kayo na.
May lechon from Ate Gigi. Thank you so much po.
Teo.
Si Bal po ay nasa sasakyan pa.
O, kanina, nasa yung video mo?
Ito po pala yung kanilang pang giveaway.
Wow, from Ninong Mami.
Wow. Ito po pala ay dala ni na Ma'am Joy at Sir Mar. At meron pa daw pala sa table. Thank you po. May bigay din po pala para sa amin. Wow, thank you po Ma'am Joy at Sir Mar. Dalawang ano ah, box. Thank you po Ma'am Joy at Sir Mar. Yan po si ano ah, Ma'am Joy. May bibigay po ako sa inyo. Ay wala po, yan ay pabitbit ko sa inyo. <laughs> Wala pong midyad na, ah, walang, ano nga yun, yung kitang, wala pong kitang na isda.
Saka na, pagbalik namin.
Thank you po sa mga pasalubong. Nakakatuwa po at sila'y nakarating kahit malayo ang biyahe.
Bago po tayo magkainan, guys, kailangan, kailangan ko itong sabihin, magpasalamat. Salamat din po kay Ma'am Joy, kay Sir Mar. Yung pagparito nyo pa lang, napakalaking effort na po. From, all the way from Tagaytay.
May bigay sila
Yes, nagbigay pa sila nito.
Dulit.
Yes, salamat po. Yes, sa Tagaytay nyo lang po ito ma-order. Pag hindi kayo dadaan doon, hindi nyo matitikman po. Ngayon sila na yung nagdala dito para matikman natin lahat mamaya. Ha?
Yay! Thank you po.
Magpasalamat sa aking mga tiyuhin, kapatid, mga kaibigan. Mag oh, sina Pastor, salamat po Pastor. Yan. Mag-enjoy po tayo, magpakabusog po tayo. Salamat po at yes, kain na na.
Kain na na.
Happy birthday, Bobby.
Oh, nanay.
God bless po.
Oh, mauna na po si ano, si Sir Mar, Ma'am Joy.
Sina Pastor, oo.
Pastor, mauna na po.
Bibigay ko na lang yun sa akin. At kala ko tayo naman ay uh,
Wow.
Yung sa akin ay ibibigay ko na rin. <laughs> Happy birthday! <laughs>
Salamat, Tita Lea, Tita Ini.
Pwede na po po ano, pwede na.
Aba, meron pa si Ma'am, meron pa si Ma'am Joy.
Ba, meron pa. Oh, nagsipagbigay.
Pastor, mauna na po kayo kumain.
<laughs> Kain na po kayo.
Kain na na.
Salamat po, Ma'am Joy.
Ma'am Joy, thank you very much. Masaya po.
God bless po sa inyo.
Kain na po kayo.
Sound check.
Kain na po kayo, Ma'am Joy.
Yung pinggan kasi, yung pinggan.
Pampers, nakita ko na agad. Salamat. Gamit na gamit po ito ni Bobby. Thank you, Tita. Ate Teo. May sauce po kaya yun, Ate?
Meron naman.
Meron, meron. Meron siyang Mang Tomas. Yan.
Tikman na po natin ng lechon.
Ito ay ito pansin, pwede na.
Mmm. Malutong.
Ate Joy, pinggan. Ate Joy.
Masarap. Mm.
Oh, yung lighter ni Teo, kaya Eric, nakikita.
Wow, isang kalderong nilaga. Kumuha na po kayo, Ma'am Joy.
Ah, dito, diyan na po kayo.
Kaya ate.
Sige.
Sarap.
Yan, yan lang.
Lechon. <laughs> Pabao na lechon.
Ano rin si Aaron?
Mm-hmm. Kuha pa po kayo doon ng pagkain. Mm-hmm. Sige po. Ah, pa pala. Kain na po sila. Tia Bibi, nakain na rin.
Kain na kayo.
Chicken free.
Nakuha na rin po sina
Nani?
sina Bossing. May buko salad daw diyan ah.
Oo, oh, meron na. Ano?
Meron na?
Oo, oh, meron na.
Mm-hmm.
Yes. You want to swim?
Matigas ay.
You want to swim?
Para
Ah, ah. May salad na po kayo. Ah, meron.
Oo. Ito yung kuya ko, ang anak niya may birthday.
Ay.
Kain po kayo, kain po. Tubig lang. Hindi ako kumuha ng soft drink.
Bena si na Tita Josie.
Tubig lang po yan. May pasok din.
Oh,
Kain na kayo.
Kain na kayo. Kayo ang punong abala. Eh, kayo baka mamaya gutom na. <laughs> Kain na po, Tita Josie. Kain na, Kuya Jero. Yun po palang iba ay na doon ah. Sina Mahal, sina Dudutski. Doon po sila kumakain.
Kain po.
Okay na na. Napasok na.
Okay lang. Okay lang. May tubig na po kayo dyan? Mm, meron na. Tubig. Marami pa po doon.
Ayun. Salamat, Sir Mark!
Wow! Wow! May papasko!
And once again, we would like to thank our uh,
<laughs> Nahihiya pa!
Wow!
guest from uh,
Yay!
Nahihiya!
Dance!
Tagaytay.
Kayo! Kayo!
Nahihiya.
Dance!
Kunin mo na my loves. Kung may loves, kunin mo na nangangalay na Sir Mark.
Ano mo na, nangangalay, ay baka madoble. Hawak mo, bigay dito ninong.
Thank you po.
Wow, yeah.
Sabihin mo, baka, baka mauurong.
Palakpakan.
<laughs> Thank you po.
Nangalay pa tara. Palakpakan, kayo.
Nel, Nel, sa birthday na, sa anniversary ni Nanay.
Kaya kaya na.
Wala kami dito.
Ah, ah, paalis na po kayo.
Nasaan yung si Kwan? Paalis kami.
Paalis na po.
Yung ikaw, ikaw maglalagay na rin sa sobre, ha?
Asan?
Ah, sige po.
Lagay mo.
Kitalalay. Talalay.
Lalagay mo sa, saka mo ibigay sa ano, sa anniversary.
Salamat. Ah, sige po. Thank you po.
Ini, ini, ini. Naalala mo sa Tagaytay nung kumain ka ng
Ay, Sen, ah! Ay, Sen!
Yeah.
Oh, ano sasabihin?
Opo, sige, sige. Ito.
Ano sasabihin?
Ano sasabihin mo? Thank you po.
Welcome.
Yeah. Bless you po. <laughs> Ano sasabihin?
Bless din daw, bless din daw si
Thank you po.
si Nanay at kay Lea.
Salamat po. Napakadami naman pasalubong ni na Ma'am Joy.
Wow! Thank you po. Kung ano po magustuhan ni nanay mo, anong gusto mo na? Mag-share na lang po kami.
Kasama kayo ni Lea sa bahay, ano?
Opo. Gusto ni nanay ay pwede may halo tayo para matikman mo din po yung...
May binigay din na, may may binigay din nanay para sa ano ah, anniversary ninyo. Isusobre ko na lang daw.
Thank you so much po, Ma'am Joy.
Thank you po, Ma'am Joy.
Wow! Wow! Gusto mo nanay, ha, ano tayo, para para matikman mo din yung cheese.
Maghati na lang kayo, tig tatlo. Ah.
Tapos ay tatlo doon na ano.
Change kayo na.
Ah, magpapartida daw po.
Thank you ulit!
<laughs> Thank you po.
Welcome. Wala nga kami pasalubong.
Ah, madami na nga po yung pasalubong.
Driver's license! Yung hindi po talaki ba? Baka teacher.
Ah, baka.
Karera niyo daw. Okay.
Baka inan pro.
Congratulations.
Tama, nakadalawa na si Chong.
<laughs>
Okay, una ang magdala sa akin dito sa unahan ng dollars! Kahit anong dollars! Dalawa ang matatanggap! Para sa akin po, Charis. <laughs> Uh, maraming salamat po. Bisita po natin from Cavite, Tagaytay.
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 Maraming maraming salamat.
Ang laki, one hundred dollars.
<laughs>
Ayan. Actually, kung binibenta ko
Ito ay, not professional po.
Pinaka matanda! Matanda kay tatay ko, seventy-one.
Si Sir Mar!
Sir Marco!
Sir Mar!
Nanalo ka ng besto!
<laughs>
Pinaka! Yan, ano po magtatawag dito?
Matanda.
Lahat, lahat po ay pwedeng sumali.
<laughs> Si Teo napunta.
Oh, Teo! Bunso, naunahan ka! Bunso! Oh, Teo! Teo ba? Kamay. Pinakagawa ko. Sabi ni Teo, parang may tumatawag sa akin. Yo, si Teo. Pinakamaganda! May pinakamaganda po ba dito? Pinakamaganda! Ay, salamat po, Pastor.
Si Haisen na, si Haisen.
Salamat po. Ingat po.
Ay, Haisen!
Pinakamaganda! Meron po!
Nanay Nida.
O, si Nanay, Mader, pinagmula ng pinakamaganda.
Si nanay, nasa, nasa C R.
Ay, si Nanay. O, hi, Sen.
Uh, sumunod sa maganda.
Kiniklaim po ni Haisen na siya ang pinakamaganda. Dito, walang lumalaban. Ayan. Si Dodo.
Dudut.
Ayan. Akalain mo, sa laki ng tiyan mo, nanalo ka?
<laughs>
Ano pa?
Bata!
Hayaan mo, hayaan mo. Okay, mami, go! Yan. Ano sa motor? Tatay Manila. Si Teo, si Teo.
Si Teo. Tapos ay si Justin, si Gio,
Dito, yung mga bata doon.
Wow, thank you.
Ilan sila doon?
si, si,
Si Shane Timaloy.
si Maloy, saka sino pa ate?
Thank you.
Baka may masobra pang siguro. Sobrahan mo na lang para.
Ah, sige. Thank you.
Tingnan muna, at ako igib pa.
Nandito na po si na Nerly and Seth.
Thank you po kay Ma'am Joy at kay Sir Mar.
Sabi ko, huwag na mamatsa sabi ko kaya na.
<laughs> Kain na kayo, kayo pahulihin.
Oo nga, kakain na muna.
Seselos mo nga'y lalong minahal kita.
Nako, din eh, nako.
Pwede, pwede kita i-draw.
Oh, yeah. Wow, dami.
Thank you po sa nagpapastilya.
Si Ma'am Joy.
Ma'am Joy.
Ah, meron na po. Okay.
Paalis na daw po si na Ma'am Joy.
Sabi ko, inay, sa September twenty, sa fifty, kasi ka daw eh, Amerika.
Oo. Oh,
Whatever you want,
Salamat po sa inyong pagpunta. Salamat po, Ma'am Joy.
Salamat sa alimango.
<laughs>
Lagi na lang may alimango ako. Paborito ko pa. Isang araw eh, nung isang araw meron kaming natirang sinantol.
Okay,
Ah, ah.
Halika, halika, bili tayo ng hipon, no? Lagay ko.
Ah, <laughs> sinahog po, eh.
Ah, sige na.
Sige po. Ah.
Apo, ingat po, Ma'am Joy.
Babalik ka rin pag kinasal ka.
<laughs> Ingat po kayo.
Thank you very much once again. Sir Mar, Ma'am Joy, thank you.
Ay, awan ko.
Salamat sa inyo lahat.
Ingat po kayo pagpuntang U S. Lagi po kayo susulat.
<laughs>
Oh, hindi na uso ang nasulat. Nasa si... Si Jack.
Thank you po. Ingat po kayo.
Oh, sige na.
Sige po, may aso.
Nel.
May aso. Baka po ikay makagat.
Salamat.
Ingat po kayo sa biyahe.
Salamat ha.
Salamat po.
Oh, sige, sige. <laughs> Eric, thank you ha.
Salamat po.
Salamat po at nakabot po kayo dito.
Eh, siyempre, kayo pa.
<laughs>
Ingat po.
Salamat. Nel, salamat na naman sa alimango.
Ah, sige po. Oo, ah.
Mahigit nakabot po kayo.
Eh, siyempre.
Ingat po na lang, kuya. Hmm. Sir Mar.
Ingat po kayo.
Alas singko kami umalis.
Pag uh, ano, ah, pagpunta ng U S.
Singko.
Enjoy naman po, ano, enjoy.
Abay, siyempre.
Yun, yun ang mahalaga. Sige po, salamat.
Ah, sige na, Nel.
Ah, ingat po.
Salamat, love you guys.
Nga po.
Salamat po. Oh.
Alright.
Sir Mar, salamat po. Oh.
Ginawa ng lahat ng paraan.
Inaantok ka na, baby? Ah, inaantok na aking mahal. twenty yata.
Takad naman
Liligo po kami. Teo, liligo ang lola.
Tatakan mo.
Aba, oo ah. Nababa na din.
Aba.
Sarap! Paglangoy! Aba, naglangoy na rin siya. Si Aisel.
Tayo!
Oh, bababa, bababa.
Eric, pumili si Haisen ang makasama.
Hawak na lang.
Haisen!
Magpapapicture daw tayo. Dito, dito na kaunti para kita dito.
Salamat. Pakilagay lang doon na, Eric, sa may ano. Na, natubig.
Glug, glug, glib, glib, glug.
Takad naman, pero mat...
Ah, atakad ng kaunti.
Takad daw, pero ako'y naka ano ah, nakatingkayad.
Nakatikad. Naliligo na rin po si Bossing.
At yung kapka na. Naman,
Hoy, tainga mo, malagyan.
Malagyan yung tainga mo. Ayan po at uwi ang time na. Ayan po at isinasakay na po yung mga dala.
Sure ka na rito. Sure ka na rito.
Uwi ang time na. Hindi ka na naligo, boss, oh. Hindi na kayo na. <laughs> Sharon. Ako po ibabalik lang doon sa cottage at baka po may naiwan. Titingnan ko lang po. I-check ko at baka may gamit pa kami doon.
Ah, Jeric, ano?
Uwi na. Ano? May naiiwan pa tayo o ano? Wala na. Milot, ikaw, mga gamit ni Teo. Happy birthday ulit, Bobby!
Thank you po.
<laughs> Happy birthday ulit kay Bobby.
Thank you po for coming.
Pauwi na po kami. Parang inaantok na po si Teo. Teo!
Ngayon may victory ball.
Mahal, inaantok ka na, mahal. Ay, makakatulog na ito, tinaantok. Ito po yung pang-giveaway po ni Bobby. Ibigay ko na po sa mga bata dito. Adyaw! Nasaan si na Dustin?
Ay, nasa ingas ate.
<laughs> Ay, ito yung giveaway ay. Oh. Bigyan mo nga sa kanila.
Salamat. Salamat ate.
Na ano lang.
Ah.
Kaya yan tong isa.
Oh, doon, ikot mo naman doon. Oh. Salamat ate Ini.
Sige, kami gabi na. Mga pastillas.
Salamat. Natikman ko basta sa atin masarap.
Oh, yun ah.
Nagbablog ang tita Amy. Ano sasabihin mo, baby?
Thank you po, Tita Amy.
Sige. Tao po. Oh, Shane. Ang sa iyo. Ay, oh, pastillas. Kuhain mo pala yung pastillas.
Thank you po.
Adyaw, oh, ang, <laughs> ang tawag dito? Oh, ensaymada. Ayan ay dalawang flavor.
Salamat ate.
Thank you so much po ulit, Ma'am Joy at Sir Mar, sa ensaymada. Papadalhan ko din po si Idro at saka si Kim sa Maynila para makatikim din po nito. Thank you so much po.